The unity of the body.
The body.
Efeso chapter 4, verse 1. Efeso chapter 4, verse 1. Record mo lang, ta i-edit ni Sister kaya. <laughs> Hindi sa gitna. Kaya ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanhik sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos bilang bilanggo ni Kristo. Lahat ng bilanggo ni Kristo magsabing amen.
Amen.
Ibig sabihin, pag sinabing bilanggo, mga kapatid, ay ikaw ay kung sa pamumuhay natin ngayon, yung mga nakabilanggo, mga kapatid, ay nakakulong lang sila. Amen? At ikaw, bilanggo ka na ni Kristo. Pagmamay-ari ka na ni Kristo at hangga't maaari, mga kapatid, ayaw ng Lord na ikaw ay lalabas sa bilangguan niya. Amen? Doon ka lang. Kasi kung lalabas ka, mga kapatid, delikado. Ha? Delikado. Pwede kang pagpipiestahan ng demonyo, mga kapatid, pag lumabas ka sa kawan ng ating Panginoon. Kaya sabi, kayo'y maging mapagpakumbaba. Tatandaan natin, mga bilanggo ni Kristo. Kayo'y maging mapagpakumbaba, mabait, at matiyaga. Magmahalan kayo at magpaumanhinan. Una, ang bilanggo ni Cristo ay mapagpakumbaba. Ammom dapat iti agpakumbaba. Ken kanayon ka dapat agpakumbaba.
Amen.
Nauray pay, kakabsat, daydiay ipagarup mo ket adda iti mangar-aramid iti haan nga nasayaat kenka, mangibabbaba, mangirurumeng, pero piliin mo laging magpakumbaba. Tignan mo resulta pag pinatulan mo at di ka marunong magpakumbaba. At ano magiging resulta? Away. Mag-aaway kayo. At pag nag-away kayo, mga kapatid, merong hindi magandang mangyayari sa inyong dalawa, sa pagitan ninyo. Masisira lalo yung relasyon na meron kayo pag pinatulan mo at hindi ka na nagpakumbaba. Kaya pipiliin natin lagi ang magpakumbaba. Amen?
Amen.
Sa mag-asawa, laging pipiliin niyo ang magpakumbaba. Adda man dagiti haan nga pagkiinnawatan, piliin niyo lagi ang magpakumbaba. Kaya, ang daming naghihiwalay, mga kapatid, kasi wala ito sa rekado ng kanilang relasyon, yung pagpapakumbaba. Kaya, mga bilanggo ni Cristo, maging mabait at matiyaga. Nandun yung pagtitiyaga. Andun yung mahabang pasensya.
Pagsumikatan ninyong mapanatili ang pagkakaisa mula sa Espiritu sa pamamagitan ng buklod na kapayapaan. Panatilihin ang pagkakaisa. The unity of the body. Importante yon.
Amen.
Hindi maganda yung may mga dibidibisyon ang bawat isa. Iti tumunggal may isa, pag tayo po ay namagitan sa atin ang dibisyon, ang church na ito, mga kapatid, ang kawan na ito ng Panginoon, mga kapatid, ay magkakawatak-watak. Kaya mga kapatid, hanggat maaari, panatilihin natin ang pagkakaisa, mga kapatid, ng ayon sa kalooban ng Panginoon.
Amen.
Iisa lamang, tignan natin kung paano tayo nagkakaisa. Iisa lamang ang katawan. Iisa, hindi pwedeng dalawa ang katawan. Iisa ang katawan at iisa rin ang espiritu. Gayon din naman, iisa lamang ang pag-asa ninyong lahat, dulot ng pagkatawag sa inyo ng Diyos. May isa lamang Panginoon, isang pananampalataya, at isang bautismo. Ha? Tatandaan natin. Ano yon? Isang Panginoon, isang pananampalataya, at isang bautismo. Mahalaga na itong tatlo na ito ay nagkakaisa tayo. Na kung nandito ka, mga kapatid, ang kawan na ito ay naniniwala sa iisang Diyos. Na iisang Diyos na yun, walang iba kundi ating Panginoong Jesucristo.
Amen.